Itong Dantes family, napaka hands-on kahit sa pagbigay ng more than 700 packs ng relief goods. Itong si Marian ay talagang known na ito na mapagbigay kahit nga daw sa set ng mga tapings nila. Kaya naman hindi na bago sa kanya na mamamahagi ng kanyang biyaya, lalo na sa mga nasalanta ng bagyo. Dalawang bagay masasabi ko sa Dongyan o sa Dantes family. Una, ipagpatuloy lang ang mabuting gawa sa kapwa, kaya kayo nababless ng napakaraming project dahil din ibinabalik niyo sa kapwa ang blessings na tinatamasa niyo. Pangalawa, huwag nang pansinin ng mga bashers, lalo na yung mga nagsasabi na bakit kailangan pang may video. Hindi natin alam kung sino ang nag-video nito. Sinabihan ba sila na videohan? We don't know. Ang tao may masasabi lang talaga yan. Tumulong ka, sasabihin na kesyo ganito, kesyo ganyan. Kung hindi ka naman tumulong, sasabihan ka din na hindi man lang tumulong. Kaya it's the intention of the heart that matters. Ano masasabi mo sa pamilyang ito? Comment your thoughts.